Ala.
Asa nang litsunon diri, Ros?
Ay, gikuha na to nila gay na bo.
Uy, ingon lang kay hapon pa nila kwaon.
Ay hindi, gibaligya ko na to sa lain bo.
Nung unsa naman ni si Rosmi, ay nganong gibaligya man nimo sa lain? Di ba may kasabot na ba ko ato?
Uti kay ato man gud bo kay mahal lang kuha tapos kuhaon nila dayon.
Naunsa naman ni si Rosmi, oy, tunga sa adlaw lang ang diferensya, Ros, agwanta lang unta kas tunga sa adlaw. Hadlok ka nga hindi ka kwarta dayon na.
Mhm.
Naano man ni?
Hindi kay gikuha man nila dayon pod. Ti alangan mahulat pa ta nga ara na gid may nagpalit tabi may naglakat din ginar kuhaon din nila karon dayon gidaw.
Na ako'y kasabot, bay kabalo na bay ka nga karon hapon kwaon sitong kasabot ko nga buyer, naunsa naman ni si Rosmi man?
Uti kay wala pod ko kabalo kay dugay man pod kaayo.
Dugay kaayo nga balaan mo na ba ito gina? Siling o tando-tando kapag ina. Karon gibaligya mo naman galit sa lain, himo ko nga tikalon sining obra mo Ros ah.
Mhm. <laughs> Hindi pod bo kay akon pod ginakuanan bo ba kay mahal pod lang kuha bo kay sa tong kasabot mo.
Pila Pila kwa law?
Di ba kay City man to imo?
Oh.
Ti kay iya kay ano man, seven three man.
Unsa na three hundred ang diferensya gihatag mo na.
Mhm.
Unsa naman ni si Rosmi, oy, ang kaulaw ko pila. Isa ka libo lugi pa ta.
Ay sus ah, ti ano
Unsa naman ni bayahana ni oy.
okay, okay lang man abo kay ikaw man ang maulawan, di man ako.
Pagtarong bala Ros kay naunsa naman si Rosmi nahimo ko tikalon sining obra mo.
Hala.
Ay, no no man nga Rosmi ni man may untag kamo kasabot ato unsaon lang to kuno pag-adto dire be unsaon to pag-istorya. Ingon ta nga ano hindi na po di dayon kay gibaligya mo na sa lain naon.
Ah, sus. Oo, eh, mo na gid na eh.
Unsa na may may mo ni nga kuan ano ka man do. Ano ka do bu, wala buot man ka buo kasabot mo magana to eh.
Ate ikaw man pud ingnan nga wala buot.
Ros pagtarong Ros ha, hindi hindi ka yaga lang ni si Rosmi naunsa naman ni si Rosmi ayo gud pagingana Ros. Ano kaya ang imo ya makuha gi ka dayon sa kwarta na unsa?
Ti kay
Inulag gihulat mo lang unta to pagkahapon. Amo lang man japon.
Ti kaya lang nga napon pa ti ato kay urada dayon bisan mo baboy ka mo da nga relisunon ay ara ana dayon ko eh ara dayon diri kay
Kawala agi ka wala gi kay baruganan Ros. Mm, ang imong style gid wala gid. Madaot ta sa imo trabaho.
kay pagsiling ko nga seven ay seven to giatag nibo. Tapos siling ko seven three alarga ba na siya ate automatic eh.
Mga naka, no, nakakuan ka pa, nagrinansya ka pa.
Ah.
Kung sa kuan pa nakakupit pa ka sa three hundred. Ako ang ulaw ko unsa naman ni si Rosmi. Ay no. Ang ugaw na una po ka Ros. Ay kung unsa tama ba ang imong ginahimo? Dumali gid ba?
Ti sige lang kay ingnon ta lang to kung malakat gud tong imong kasabot ingnon ta nga du, ano man gud dugay sila ba.
Dali lang kayo na istoryahon. Puro lisod na sila kayo pasabton.
Mhm. <laughs> Ti kay ikaw man pud matubang karon kasabot mo bay.
Ikaw ang matubang kay ikaw nagbaligya na unsa naman taon ka. Kung wala gid kay sus, maguba ang kuan ko sa imo Ros.
Mhm.
Maguba ang dungog ko. Ang pagkamaayo ko nga tao maguba sa obra mo.
Hala. Hindi, wala man na problema guba ang imong dungog bo basta di lang maguba imong itsura.
Si Rosme, puro na lang gitanan yaga-yaga ang imuha, Ros ba? Wala na naman do, wala naman kay tarong, Ros, oy.
Bala mawala to siya basta ang kapugi bara gyapon ba. Ana lang na.
Pogi lang Japon, bisan na imo lang taga tikalon.
Halo.
Unsa naman sa sunod, hindi ka na unsa. Sa sunod.
Okay lang man na kay dili man ako ah, dili man ako inon takalon ana mas ibo tikalon. Oh, ana ba?
Paglakat dito na sa'yo, patiran ta ka karon. Unsa man yung bayanan ni paglakaw dito be. Wa klaro ning bayanan ni kasabot ni.
<laughs>